Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating One Time The New Filipino Time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DriveMax. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Quezon Province at ilang bahagi ng Metro Manila, niyanig ng magnitude 4.6 na lindol. Ilang paaralan sa NCR, nagsuspindi ng klase. Dalawang barko ng China, umaligid sa convoy ng Atin Ito Coalition. AFP, handang tumugon sa pangangailangan ng civilian group. SUV driver sa NAIA car crash, naghain ng not guilty plea. Number coding naman sa EDSA, papalitan ng odd-even scheme. Bilang ng mga traffic violators, bumaba sa unang araw ng NCAP. At OPM icon na si Ka Freddie Aguilar, pumanaw na.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DriveMax Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax. Brigada Balita Nationwide. DriveMax. Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Martes, May 27, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, niyanig po ng magnitude 4.6 na lindol ang Quezon Province at ilang bahagi ng Mega Manila kaninang alas 12:17 ng tanghali. Unang naitala sa magnitude 5.1 ang pagyanig pero dinowngrade ng PHIVOLCS sa magnitude 4.6. Ayon naman sa PHIVOLCS, naitala ang sentro nito sa layong 26 kilometers mula naman sa General Nakar sa Quezon. Mababaw ang pagyanig sa 10 kilometro at tectonic ang origin.
Sa bulletin po ng PHIVOLCS, inaasahan pang mga pinsala at mga aftershocks. Pina-inspeksyon naman ng MDRRMO head ng General Nakar na si Herberto Ting Astrera ang mga gusali sa kanilang bayan matapos ang lindol. Samantala naitala po ang Intensity 4 sa Makati, Manila, Marikina, San Pedro sa Laguna at Tanay sa Rizal. Hanggang ngayong hapon po, sunod-sunod pa yung mga mahihinang aftershocks ang naitatala ng ahensya mula magnitude 1 hanggang magnitude 3.6.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, suspendido na ang ilang klase at trabaho sa Metro Manila kasunod ng nangyaring lindol kaninang tanghali. Matapos ang 4.6 na lindol, kinansela na agad ang pasok at trabaho sa Polytechnic University of the Philippines, Santa Mesa Campus. Ang hakbang na ito ay upang makapagbigay daan sa building inspection. Nag-abiso rin ang unibersidad na iaanunsyo ng satellite campuses ang suspensyon sa pamamagitan ng kanilang campus directors, pero hinihikayat ang lahat na agad i-assess ang lagay ng kanilang lugar. Samantala, sinuspindi rin simula kaninang alas 3 ng hapon ang trabaho sa lahat ng first level court sa Calamba City, Laguna at Philippine Mediation Center Calamba Unit. Dahil dito, ipatutupad ang skeleton workforce.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa ibang mga balita mga kabrigada, nakatanggap po ng Radio Challenge mula sa China ang MV Kapitan Felix Oca, ang barkong sinasakyan ng Atin Ito Coalition. Ang mga barko ng China Coast Guard na may bow numbers 3306 at 21549 ay makikitang umaligid naman sa naturang barko. Kaninang umaga, ang CCG 3306 ay lumapit hanggang 3 nautical miles, habang hanggang 5 nautical miles naman ang isa pa. Parehas po na nagpalitan ng Radio Challenge ang China at ang MV Kapitan Felix Oca. Ayon naman sa kapitan nito, hindi dapat nagpapatrolya at nagre-radio challenge ang China sa Pilipinas dahil bahagi ito ng teritoryo ng bansa. Nakakaalarma rin umanong nasa 40 to 50 nautical miles lamang ang layo nito sa Palawan. Samantala kaninang hapon, iniulat din ni PCG spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, ang presensya ng dalawang barko ng China. Ayon naman kay Tarriela, kasalukuyang nasa 4 nautical miles ang layo naman ng CCG 3306 mula sa Atin Ito vessel, habang 4 nautical miles naman ang layo ng CCG 21549. Upang matiyak umano ang kaligtasan ng civilian vessel na MV Kapitan Oca na may sakay ng mga Pilipino at dayuhang sibilyan, ipinadeploy na ni Admiral Ronnie Gil Gavan ang BRP Melchora Aquino at BRP Malapascua.
DRIVEMAX, DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, kaugnay pong balita ang AFP handang tumugon sa pangailangan ng grupong Atin Ito matapos buntunan ng dalawang barko ng China ang kanilang misyon sa West Philippine Sea. Brigada Cath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakamonitor ngayon ang Armed Forces of the Philippines sa pamamagitan ng Western Command sa civilian-led mission ng Atin Ito Coalition sa West Philippine Sea. Ayon kay Philippine Navy spokesperson for the WPS, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, natanggap niya ang ulat ng pagbuntot ng dalawang barko ng China sa barko ng Atin Ito. Gayunman, sinabi ni Trinidad na wala naman silang natanggap na ulat ng harassment mula sa China. Paliwanag niya, nakahanda silang tumugon sa anumang pangangailangan ng Atin Ito at meron silang contingency measure sakaling magkaroon ng emergency. Sa ngayon, walang indikasyon na may tangkang panggigipit o agresibong aksyon ng China laban sa convoy. Wala ring na-monitor na pagtaas ng Chinese vessels kasunod ng ikakasang sea concert sa Pag-asa Island. Bagamat nananatili ang presensya ng Chinese vessels sa lugar, wala namang malaking pagbabago sa kanilang bilang. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, kinumpirma ni Justice Secretary Boying Remulla na marami palang passport si Attorney Harry Roque. Ito ang sinabi ng kalihim matapos nitong umpisahan ang pagpapakansela sa pasaporte ng dating presidential spokesperson. Anya, inaalam na nila sa ngayon kung papaano raw ito nakakuha ng dalawa o hanggang tatlong regular passports. Nakikipag-ugnayan na raw sila sa Department of Foreign Affairs para imbestigahan naman ang naturang issue. Bago ito, una nang pumalag si Roque sa ginagawang pagpapakansela sa kanyang pasaporte. Anya, politically motivated daw ito at gagamitin niyang ebidensya para palakasin ang kanyang hiling na asylum dyan po sa the Netherlands.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, iginiit ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque na fake news lang ang sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na mayroon siyang mahigit isang passport. Ayon po kay Roque, hindi totoo ang balitang ito na ipinakakalat ng administrasyon. Ni hindi nga raw nito masabi kung dalawa o tatlo ang hawak niyang passport. Binigyang diin ng dating tagapagsalita na sa kasalukuyan, Iisa ang kanyang ginagamit na regular passport dahil ang isa pa niyang ganito ay wala ng blank pages. Ang regular passport niya umano ay nasa Dutch authorities bilang bahagi ng kanyang pag-a-apply para sa asylum. Hindi na umano siya gumagamit ng diplomatic passport simula nang siya ay umalis sa gobyerno ilang taon na ang nakalilipas. Sa huli, nagbabala si Roque sa publiko na mag-ingat sa naglipanang fake news.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Naghain naman ng not guilty plea ngayong araw ang driver po ng SUV na nakapatay sa dalawa, kabilang ang isang bata dyan po sa NAIA Terminal 1 noong May 4. Sa pagbasa ng sakdal laban sa driver, nag-not guilty plea ang suspect para sa kasong reckless imprudence resulting in double homicide. Maalalang pansamantalang malaya ngayon ang driver matapos naman makapagpiyansa. Ayon naman sa PNP ABSI Group, nakapagbayad ito noong May 16 ng bail na ang halaga po ay 100,000 pesos para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Una na ring nirevoke ng Land Transportation Office ang lisensya ng naturang driver.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, number coding sa EDSA papalitan ng odd-even scheme. Bilang ng mga traffic violators bumaba sa unang araw ng NCAP. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nilinaw ng Metropolitan Manila Development Authority na papalitan ng odd-even scheme ang umiiral na expanded number coding scheme sa EDSA at hindi ito ipapatupad ng sabay habang isinasagawa ang rebuilding. Gayunman, mananatili pa rin ang number coding sa iba pang mga pangunahing lansangan sa Metro Manila na nasa jurisdiksyon ng ahensya. Simula June 16, magsisimula ang dry run ng odd-even scheme na tatagal ng isang buwan. Samantala, umabot sa 1,112 ang naitalang traffic violations sa unang araw ng pagpapatupad ng No Contact Apprehension Policy. Ayon sa MMDA, mas mababa ito ng halos 3,000 kumpara sa naitalang mga paglabag bago muling ipatupad ang naturang polisiya. Karamihan sa mga paglabag ay may kaugnayan sa paglabag sa traffic signs, paggamit ng EDSA bus lane at motorcycle lane sa Commonwealth, at maling sakayan at babaan ng mga pampasaherong sasakyan. Naniniwala ang MMDA na makakatulong ang NCAP at odd-even scheme sa pagpapaluwag ng trapiko sa EDSA, lalo na sa pagsisimula ng rehabilitasyon nito sa June 13. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Di pa nariresolbang mga issue. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inihain ni One Rider Party List Representative Rodge Gutierrez ang isang resolusyon na layong paimbestigahan ang kahandaan ng Metropolitan Manila Development Authority sa pagpapatupad ng No Contact Apprehension Policy o NCAP. Batay sa House Resolution 2293, nais ni Gutierrez na iantala ang implementasyon ng polisiya dahil sa napakaraming issue na hindi pa nareresolba na nagdulot ng kalituhan sa mga motorista, lalo na sa motorcycle riders. Kabilang sa mga pinatutugunan muna ang hindi malinaw na road signages, guidelines sa vehicle ownership transfers at inconsistent na pagpapatupad. Ipinunto ng kongresista na hindi naging patas ang mga ipinapataw na parusa at delays sa epektibong rollout ng programa na lubhang nakaapekto sa mga rider. Giit nito, mapupuri naman ang intensyon ng NCAP, ngunit hindi gamot o solusyon ang pagbawi sa Temporary Restraining Order o TRO sa mga kasalukuyang problema. Binanggit pa ng kongresista ang kakulangan sa malinaw na legal framework, due process, accuracy at integridad ng surveillance system at accessibility sa violation records. Bukod sa pag-iimbestiga kung gaano kahanda ang MMDA, nakausap umano ni Gutierrez ang Land Transportation Office at dito nabatid na hindi nga handa ang sistema. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala ang Pilipinas, lubos na nababahala sa lumalalang krisis sa Gaza. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang matinding pagkabahala ng Pilipinas sa patuloy na opensiba ng militar ng Israel sa Gaza Strip na nagdudulot ng matinding pinsala sa mga sibilyan, lalo na sa mga bata at kababaihan. Sinabi ito ng Pangulo sa harap ng kanyang mga kapwa state leaders sa Second ASEAN Gulf Cooperation Council. Kaugnay nito, nanawagan ng Pangulo sa lahat ng panig na sundin ang kanilang mga obligasyon sa ilalim ng international law, lalo na sa pagbibigay proteksyon sa mga sibilyan at pagbibigay daan sa humanitarian assistance para sa mga apektadong komunidad. Kasabay nito, kinilala ng Pilipinas ang lumalaking papel ng ASEAN GCC at mga kasapi nito para sa peacemaking at peace building. Binigyang diin ng Pangulo na nakatulong ang mga hakbang ng GCC sa pagpapalakas ng pandaigdigang katatagan sa pamamagitan ng mediation, dialogue at diplomasya na nagresulta anya sa peace agreements, prisoner exchanges at family reunifications. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, isa pang Filipino music icon ang namaalam po ngayong araw. Pumanaw sa edad na 72 ang folk singer at songwriter na si Freddie Aguilar. Namaalam si Aguilar kaninang madaling araw sa Philippine Heart Center sa Quezon City. Sa isang pahayag, kinumpirma ni Partido Federal ng Pilipinas o PFP Legal Counsel, Attorney George Briones ang pagpanaw ni Aguilar. Si Aguilar po ay maalalang dating National Executive Vice President ng PFP. Ilan sa mga awiting pinasikat ni Aguilar ay ang Anak, Bayan Ko, Ipaglalaban Ko at Magdalena. Maliban sa pagiging isang artist, nagsilbi rin siyang Presidential Advisor on Culture and the Arts sa ilalim ng Duterte Administration.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, yung paggamit po ng regular na shampoo sa bigote, alam nyo ba mga kabrigada, para po sa mga kalalakihan, na may ilang mga lalaki na gumagamit po ng regular shampoo para sa kanilang bigote. Sabi po ng mga eksperto, hindi daw yan maganda. Ayon sa American Academy of Dermatology, hindi dapat gamitin ang regular na shampoo sa bigote dahil ito ay maaring magdulot ng pagkatuyo ng buhok at balat. Gumamit po ng tinatawag na mga beard-specific cleansers o mild soap para sa tamang hydration at upang maiwasan ang tinatawag na skin flaking. Ang balitang ito hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of